Maganda-ganda po yung panahon po ngayon kaya mga followers pumunta po kami sa bayan. Ang ginawa po namin dito, bumili po tayo ng mga bigas.
Good afternoon po mga followers. Nandito po ako ngayon sa bayan. So bumibili po tayo ng bigas na ibibigay po natin sa mga katutubo, no?
Busy na naman po kami mga followers, araw-araw na lamang po kaming busy. Papakabisi po kami para po sa mga katutubo dahil meron na naman po tayong charity.
Magandang hapon po mga followers at doon din po sa ating mabait na sponsor. Narito po ako ngayon sa bayan kasi bumibili po tayo ng bigas at dilata at ng noodles po, no? Kasi bibigyan po natin ng ayuda po yung mga pamilyang katutubo, no? Kaya ngayon, medyo marami-rami pong bigas yung aming bibilhin.
Ang pagiging busy po namin sa araw-araw, ito naman po ay may kabuluhan. Nakakapagod po talaga mga followers kapag may mga charity po kami. Akyat baba po kami sa bundok at bayan. Malayo-layo din po yung lugar po namin dito po sa bayan.
Buti na lamang po meron po kaming bangkulong. Uh, pinaglagyan po ng bigas para marami karga, no? Katapos nito mga followers, bibili po kami ng dilata tapos ng noodles. So marami po tayo bibigyan, no? Siyempre binabati po natin ng happy happy birthday po yung mabait nating sponsor. Uh, marami pong salamat sa inyo pong kabutihan na imbis po kayo ay magpakain at maghanda po dyan sa inyong lugar, mas pinili nyo po na magbigay na lamang po ng pagkain sa mga katutubo. At salamat po sa perang pinadala nyo po na pambili po ng bigas at ng dilata at ng noodles po. Ito po ay blessing po sa mga katutubo, no? Uh, tamang-tama, maganda po yung panahon kaya sinamantala po natin na bumili kasi kahapon masama ang panahon.
Sa totoo lamang po mga followers, tutulog po ako sa gabi, biglang may magbe-message. At ang nakakatuwang message po mga followers kapag aking nababasa, gusto ko po tumulong sa mga katutubo, napapanood ko po yung inyong mga video.
So, uwi na po natin yung bigas kasi nabayaran na po natin.
Nakakataba po ng puso kapag binabasa ko po yung mga message po nila. Masaya po ako, natutuwa ako. Pagpatuloy mo lamang yung ginagawa mo. Di ko po talaga inaasahan mga followers, may mga tao talagang positibo ko mag-isip. Personal po nila ako mini-message at ini-encourage po nila ako na ipagpatuloy ko po itong aking ginagawa. Marami po tayong napapasaya, marami po tayong natutulungan, marami po tayong napapangiti. Hindi lamang po yung mga katutubo na ating tinutulungan, pati na rin po yung mga manonood.
Katatapos lamang po natin mga followers na makapamili po, no. Buti na lamang meron po kaming bangkulong. So, kasya naman po. Kaya sunod po namin gagawin ngayon ay magmimerienda na gugutom po kami.
Tapos nga po kami bumili po ng bigas, noodles at dilata, diretso na nga po kami sa aming village. Dahil medyo matarik po ang daan mga followers, kailangan po naming bumaba. Dahil mabigat po ang dala-dala, hindi na po makaahon. Kailangan po namin tulakin po yung sasakyan para makaahon. Ang mahirap po sa akin kapag may mga charity po tayo. Panahon po ng tag-ulan, hindi makaahon ang sasakyan. Ginagawa na lamang po namin mga followers, iniiwan na lamang po namin yung sasakyan sa baba. Dahil madulas at maputik, hindi po kayang umahon po ng sasakyan. Lalo na po kapag may mga dala-dala po kami galing sa bayan. Kailangan po magbayanihan. Wakas mga followers, nakasampa na rin po yung aming sasakyan. Patulong na nga po ako sa mga kalalakihan. Po na rin po mga followers nung namili po kami ng bigas, dilata at noodles. Ang gagawin po namin ngayon, ilalagay po muna po namin sa loob po ng bahay sambahan. Para pagdating po ng kinabukasan, ito po ay aming riripakin. Ko nga po pala mga followers, ipaalam po sa inyo. Taong nagpaabot po ng tulong ay kanyang birthday. Imbes na magpakain po siya sa lugar po nila, pangahanda po mga followers ay pinadala po sa akin. Dahil gusto niya pong makatulong po sa mga pamilyang katutubo. Mga tao po talaga sa mundo na nagbabahagi po ng kanilang pagpapala na natatanggap sa araw-araw.